Hello, hello guys! Yan, samahan nyo kami ngayon. Nahango kami ng bigas paninda para dun sa kabilang tindahan. Pasensya na kayo guys sa boses ni Inday, sinisipon, pangit na nga ang boses, dinagdagan pa. At ayan na nga guys, kahit medyo traffic, eto, dumating na rin tayo sa ating kuhanan ng bigas dito sa may Bocaue. Ito nga pala yung malaking hanguan ng bigas dito sa Bulacan. Ito na nga pala. Dito, ito yung aming kinukuhanan ng bigas. Ayan guys. At ayan na nga guys, pagkatapos natin magbayad sa cashier, ito na nga tayo dito sa may babaan ng bigas. Nauna na nga pala yung van dito kasi dito naman ibinababa yung bigas. Puting van lang kami ha, pero hindi kami nangunguha ng bata. Charis! At ayan na nga, pagkatapos natin magbayad sa cashier, ito na nga at nilagay na yung mga bigas natin. Isa nga pala ito sila guys sa may pinakamalaking rice mill dito sa may Bulacan. Kaya ito, lilipat tayo sa kabila kasi nandito yung ibang kulang na bigas. At okay na nga yung ating bigas. Check na natin ulit. Okay na siya. Kaya uwi na tayo para mahatid na yan sa kabilang tindahan. At dahil tanghali na guys, kaya ito, dadaan muna tayo dito para kumain at gutom na yung aming boss. Ito namin napili kasi wala naman ibang madadaanan kundi ito na lang. At ayan guys, pagkatapos magpipindot ng order, ito na yung ating order. Ayan, masarap daw, kaya lang hindi ko malasahan dahil nga may sipon ako at walang panlasa. Kahirap naman. Kaya pagkatapos namin kumain dyan, diretso na kami uwi. Bye-bye!